Isa sa magandang advantage ng paggamit ng Smart Farm System, yung one thousand liters of water, kaya niya mag-alaga ng five to twenty-five fishes pag traditional yung method compared sa merong Smart Aqua Farm System tayo na kaya niya mag-alaga ng one hundred to two hundred fishes. Ibig sabihin, four hundred percent increase ng inaalagaan mo. Same volume of water, pero iba yung may technology ka. Uh, ako po si Ran Quijano. Uh, I'm the prime mover and lead agritech po ng Agritektura Enterprises. Dito po tayo sa tinatawag naming crib. Ito po yung farm namin kung saan sinashowcase po namin tinatawag na Smart Farm System. Yung farm tinatawag namin siyang SHIP. Ang ibig sabihin nito ay Sustainable, Smart, Holistic, Human-Centered, Integrated, Inno- Innovative Project or Platform. Meron siyang kabuuang one thousand square meters. Ito yung total area niya. Dito natin sinashowcase yung iba't ibang klaseng innovation natin na farm. Isa sa system na sinashowcase namin sa crib, yung tinatawag natin na aquaponics. Pag-aalaga ng isda at pag-aalaga ng halaman na connected yung sistema nila or integrated kung tawagin natin. So isa sa mga smart farm na dinevelop namin, yung tinatawag namin na pocket ship. Isa siyang klase ng farm na pang mga maliliit na area. Itong concept na to, combination siya ng pag-aalaga ng mga halaman tsaka ng isda. So ginagamit dito yung cons-, yung system na tinatawag na R A S or Recirculating Aquaculture System. Yung ginagamit mo na tubig sa isda, yung water kung tawagin, pag yun eh gagamitin yung pump para i-filter siya. Kasi ito walang palitan to ng tubig eh. Pero yung wastewater na yon, meron siyang nakatanim sa taas. Ibig sabihin, nagiging gamit din yun parang maging liquid fertilizer sa halaman. So ang harvest mo dito dalawa, isda tsaka halaman sa maliit na area. So dito sa PermaShip, gumagamit kami ng iba't ibang components. Unang-una, katulad ng automation na tinatawag naming Amara System or Smart R A S. Ibig sabihin nun, gumagamit kami ng iba't ibang gadgets para ma-detect yung tubig. So bakit namin kinakailangan i-detect yung tubig? Para malaman namin kung safe pa to para sa isda. At ang maganda sa mga gadgets na to, kapag na-detect nila na may problema yung tubig, ay automatic din itong inaaksyonan. So halimbawa, katulad ng filter system na nakikita natin dito, gumagana yan kapag na-detect ng gadget na may problema na yung tubig katulad ng P H or ammonia. So sa isang typical PermaShip setup, katulad nito, nangangailangan ka ng at least mga one thousand square meters minimum, no? Kasi since gumagamit ka ng iba't ibang sistema dito, iba't ibang gadgets, ibig sabihin, malaki ang investment mo dito, lalo na gumagamit ka ng permanent structure. So sa, one, sa loob ng one thousand square meters, kaya mo mag-produce ng twenty to forty thousand na tilapia. Pagdating naman sa management ng isang PermaShip, ang kagandahan nito, hindi mo kailangan ng sobrang daming tao. Ito kaya lang to i-operate ng isa hanggang dalawa.
Normally, kapag kami nag-harvest, doon lang kami tumatawag ng mga on-call team namin. Pero sa operations, isa hanggang dalawa lang. Pagdating sa maintenance ng farm, isang beses lang sa isang linggo kami naglilinis at yung filter system lang yon. Pagdating sa tangke, wala kaming ginagawa. Dahil nga since meron na kami mga gadget na sila yung nagmamanage ng tubig, kung paano ito linisin, paano ito i-maintain sa tamang quality. Wala tong amoy dahil meron kaming filtration system. Wala din tong mga langaw or yung mga bagay na pwede makaapekto sa aming kapitbahay. Kaya nga kahit sa urban area, pwede kang magkaroon ng isang klase ng farm na tinatawag na smart farm. Porta-ship, ito naman yung klase ng farm na pwede mo siyang i-assemble or i-disassemble. And ito yung mga bagay naman sa mga community organizations, ito yung mga bagay sa mga startup entrepreneurs or kung tawagin natin mga startup aquapreneurs. Ang Porta-Ship ay isang ship system na ginawa natin na ang ibig sabihin ay portable. Ibig sabihin it's transferable, uh, it's impermanent. Meaning in case of emergency, pwede mo siyang i-disassemble. In case na may mga super typhoon, may mga hindi tayo na-anticipate na mga kalamidad, pwede natin i-ano to, i-disassemble at ilagay sa bodega. At ang mga alaga natin, pwede muna natin ilagay sa mga containers. So dito sa setup natin na to, gumagamit tayo ng mga, mga components katulad ng mga structural steel. Ito yung pinaka, uh, structural system niya. Then gumagamit tayo ng tarpaulin or yung aqua, aqua tarpaulin na tinatawag natin or liner para siya yung mag, magiging silbing pinaka-pond natin. And then yung filter system naman natin, ito yung mga different uh, chambers naman. So kaya siya portable, lahat kasi ng components, uh, dini, uh, ina-assemble, dinidisassemble. So ang konsepto natin ay parang Lego.
Ito po yung one, two, three. Yan po ang brush. Una po yung sinasala niya yung dumi. Ah, pangalawa naman po, yung mat, yun naman po ang, ah, yun ang sinasala din naman yung dumi. Yun yung nag, ano, nagpapailalim yung dumi po. Yung pang, yung ano na yon, yung dalawa sa dulo po, yun yung K one po. Na para mag, pag naglabas na po yung tubig, malinis na po siya. Nandun lang, maiiwan dun sa ilalim yung dumi po.
Dito sa system natin or farming method na ginagamit natin, pwede mong alagaan ng kahit anong isda. Mapayan eh freshwater or brackish water or salt water. Lagi lang natin isipin na sa bawat pag-engage natin or sa pag-invest natin sa agriculture, isipin lang natin na yung impact nito sa bansa natin. Kinakailangan ng mga katulad natin, ng mga next generation, ng mga community, na makapag-contribute tayo sa food security. Alam naman natin ang pangangailangan natin ngayon. And also, let's take advantage na ang ating bansa isang, isang agricultural country at muli natin pangarapin na umangat muli ang ating bansa, makilala muli na isa sa mga top producer, no, ng mga quality agriculture and aquaculture products.